Ready na ba tayo? Wow! Hindi naman natin alam kung marami. Pero parang marami. So next.
Isang mapagpalang araw po ulit sa ating lahat. Nandito na naman po tayo, manghuhuli ng tilapia sa screen. Yan, manghuhuli ng tilapia gamit yung screen fish trap po natin. So, kanina, lunch, nilagay ko yung screen ng umaga. Nakahuli, ay tas tiningnan, chinek ko ng lunch. So, itong balde na to, hanggang dito yung tilapia. Ganyan, ganun karami. So, sana po mapanood ninyo yung vlog na yon. Mauuna yon i-upload kaysa dito. Tumaas na naman kasi yung tubig. Kaya okay na okay na naman mag-screen. Screen ng tilapia. So, yun yung ginagawa nila dito. Gagawin resort. So, nung lumiit yung tubig, hindi po tayo makahuli ng tilapia. Hindi tayo makapaglagay ng screen kasi pag maliit yung tubig, hindi magalaw yung mga isda eh. Kaya parang hindi man nakakahuli yung mga screen. Kaya tinanggal muna natin. Tapos eh ngayon, kuha lang ako ng ano na saging. Kasi trivia lang po. Trivia lang. Maganda to sa sugat. Mabilis gumaling. Proven to ng matatanda dito sa amin. Nagkasugat kasi ako. Yan. Para yan, hindi lang matamaan. Ganda to sa sugat. Lalo yung fresh na sugat. Kakasugat lang. Tapos dugong-dugo. Napakaganda po nito. Mga nahiwa. Maganda kasi, paano ko nasabi maganda? Mabilis niyang mapapagaling yung sugat. Tapos, basta yung dagta nung ano, dagta nung sa saging, yung katawan ng saging. Mabilis niyang mapapagaling yung sugat. Experience lang po namin dito. Tsaka dinidikit niya kagad yung sugat. Ayan, dito na naman tumakulit.
Sa gilid dadaan. Tayo sa madulas. So, dati apat po yung screen na ginagamit natin. Ngayon, tatlo na lang. Saan napunta yung isa, hindi ko rin po alam. <laughs> May kumuha dun sa pinaglalagyan. Sayang nga eh. Lakas pa naman makahuli nun. Pero sabi nga, sa kanila na yun. Baka mas kailangan nila. Tayo naman po eh, para lang makapag-share ng mga videos sa inyo. Tsaka makapag-share din ng tilapia sa mga kapitbahay. Ayan. So, malapit na po tayo. Mahaba-haba na yung kwentuhan natin. Sana nakahuli. Mabilis pong tumaas yung tubig, no? Kanina mababa na to eh. Kanina umaga. Siguro baka nag-high tide lang. Napakaraming tilapia. Nga lang po mga ano, mga tilapiyang gloria. Mga tilapiyang gloria sila. Sayang nga nawala yung mga original na tilapia. Dati napakarami nun dito. Ano. Mas marami na yung gloria. Mas invasive sila dito sa amin. Yun oh, ang dami. Sana nga madami. Yan oh, likot. Ito. Marami. So, game. Ready na po ba? Buksan muna natin. Yan, ready na ba tayo? Wow! Wow! <laughs> Yes! Dami. Thank you, Lord. Ayos. Very good. Very good po yung huli natin ngayon. Lapag lang natin to dito. Ayan. Takpan lang natin. Para hindi pansinin.
Yan. Let's go. Pati liwalo. Tawag nila Martinico. Yan, may nahuli. Pakawalan natin to. So, ganito po yung isdang gloria na sinasabi ko, no? Pinagkaiba ng isdang gloria sa hindi. Ito yung isdang gloria. Dali, hindi ko makita. Ito yung isdang gloria. Kita nyo po. Yan, yan yung isdang gloria. Para siyang may color rainbow. Malaki yung ulo niya. Mas malaki yung ulo niya kaysa sa normal na tilapia. Kasi yung normal na tilapia, nakasanayan nating tilapia is, hindi, saan ba? Ito. Kadali pala tayo. Ito. Ito yung normal na tilapia. Hindi siya ma-color rainbow. Tapos pansinin niyo po, mas maliit yung ulo. Mas malaki yung katawan. Yan yung pinagkaiba nila. Kumbaga ito mas malaman. Tsaka mas malambot yung mga tinik-tinik. Hindi katulad ng yung Gloria. Ito, tingnan nyo po, pinagkaiba nila. Itong Gloria, pansinin nyo yung ulo. Mas malaki yung ulo niya kaysa sa katawan. Tsaka mas matigas po yung tinik niya. Pero overall, sarap po siya. Lalo pag fresh, pag sariwa, sarap po siya. Lalo kapag libre lang na ganito, mahuhuli mo lang ng ganyan. Naku, napakasarap. Hindi na rin po masama. Next. Ito. Next po tayo. Sana may nahuli rin to. So parang meron naman siya nahuli. Hindi lang natin alam kung marami. Pero parang marami. Ito next. Oh! Pino. Yan o. Dami. So pansin nyo po. Madami yung mga parang maliliit. Pero mga ano po kasi yan, hindi na lumalaki yan. Mga tawag dito sa amin, native. Mga native po sila kaya goods na po nakuhanin natin. Hindi na po masyadong lumalaki yun. Ganun lang. Mga native na tilapia kaya goods na din kuhanin na. Okay. Next. Tatlo po screen natin. Okay, sa last screen.
Sarap nga po sana kung yung mga dating mga tilapia to, tas ganun karami. Lumalaki kasi yung mga dati ngayon. Hindi masyado. So, dito yung pangatlong screen. Sana andito pa. Ayan, dito pa naman. Ayan natin yan. So, ito. Meron din. Pangatlo. Oh. Grabe, tilapia. Yan po, ganyan karami. Oh. So, ayun po, no. Huli natin yan. Puno-puno. Tinakpan ko ng konting, konting damo. So, mas marami to kaysa yung kanina. Naputol yung video. Naputol, sayang. Sinilo na ka, Koy? Sinilo na ka?
Balik ko lang, eh. Dala mo na mawala yun.
Kanako, likwan ko lang. <laughs> Ala, tila.
Mga tila.
Wa, kumana ka? Ah, karakal da rin.
Oy.
Lawenda ka pa, video mo rin kaya. Ay, video ko rin akuam. <laughs> Video ko lang. Tomas. Atin ya, nyang biklat de kanita. Dakal la retang makakuha ketang pwesto da rin kanaku, kaso malati la, Koy. Wa. Nukarin me wari lege? Ali, keni melage, wo. Keni ku maglage keni.
Ah, keni.
Wo, ing dadala, keni e la dadalan karin, keni la dadalan. Keng pako. Wala mu na.
Gloria la na.
Oo, pares la rin ikwa ku. Pero maditak la rin ken, Koy. Oo. Dagdagan mu na la mu ketang ikwa ku.
Ito yari kung
original. Sapakan tayo yung gaya mo, screen.
<laughs>
Karakal daw. Yan, bulos mo lang.
Hindi, bibi ka ng Dorian, yung bibi mo. Kaya pagilyan mo lang eh.
Ay, mo.
Dadaying da
Mika. Mikaya kaya ini?
May man mikay, malati ya busbus. Let.
Sige, Koy, pakikaya mo. Sige. Sige.
Uy, puno rin to. Puno rin.
Sigurado ka?
Oo, puno rin.
<laughs> Eh, laman may bawas eh.
<laughs>
Ah, sige, Koy.
Bye, salamat.